Tanong, wala bang pondo ang O V P pambili ng tables and chairs na gagamitin pa ang confidential fund? Diba? Pwede naman i-lodge ito <laughs> on other, ah, as per, di ba, yung mga budget naman ng ah, iba-ibang ahensya, ah, yung pambili, kailangan pa ba confidential fund gagamitin dito? Kayo, as per your experience ninyo na mga auditors ng C O A, kailangan ba confidential fund pa?
Um, Mister Chair, uh, hindi po kasi nila sinagot itong particular particular observation na ito. So, hindi po namin alam yung wisdom kung bakit po sinabi chinarge.
So, kaya nyo dinisallow. Ngayon, C O A, yung notice of disallowance nyo sa Office of the Vice President, intelligence or confidential fund ba yung ah, may notice of disallowance? Kasi kanina, uh, tandaan ko, binigyan mo ng description, ah, Director uh, Hemora, yung confidential, tama ba yan?
Um, Mister Chair, um, confidential fund po ang sa O V P.
Ah, confidential fund. No? Kasi nakalagay sa harap niya is ah, ah, confidential and intelligence. No, dun sa sinabi niyo. No? Anyway, so confidential fund ito. No? Para lang sana mas diretso tayo na na nagre-report.
Opo.
Yung mga susunod na mga balang araw siguro baka bigyan natin ng pansin ito. Pagka confidential fund, confidential fund, hindi pwede naman magsabay yung intelligence at confidential fund. Tama po ba ako doon?
Um, Mister Chair, sa sa taas po, uh, office po kasi yung Intelligence and Confidential Fund.
Yung, hindi, yung tinatanong ko nga, yung paglabag is confidential fund na issue.
Yes po, Mister Chair.
Yeah, yun lang. Ah, ngayon, punta na ako dito, ah, Mister Chair. Ah, kasama siguro sa um, mga kinabisado niyong mga batas is the procurement law. Tama ba ako doon, ah, C O A? Yung procure, procurement law? Sa mga pag-o-audit nyo, kasama ba sa tinitignan nyo kung may ah, sumunod sa lituntunin ng procurement law o may paglabag? Tama ba ako doon?
Um, for the regular audit, Mister Chair, yes po.
Eh kung may mga fraud audit at saka special audit, hindi? O pati yung tinitignan nyo din?
For the fraud audit po at saka special audit, usually hindi namin covered sa regular transactions.
I- Hindi nyo tinitingnan kung may paglabag sa procurement law?
On the regular audit po, tinitingnan.
Talagang tinitingnan nyo?
Compliance.
Okay.
Compliance.
So, dito sa ano, sa pinag-uusapan ngayon na under sa O V P, di ba uh, regular audit lang to? Tama ba ako doon?
Um, yung, kung sa confidential po, iba po yung confidential. But then kung regular audit, yun po yung sa amin po.
Okay. So, itong tanong ko ngayon na isa, um, may mga, pag may mga paglabag sa procurement law, possible bang makasuhan yung mga paglabag dito? O may instance ba na natatanggal yung mga mga involved dito in cases na may paglabag? Sa pagkakaalam ninyo.
Uh, Mister Chair, uh, I think the R A ninety-one eighty-four imposed also uh, sanctions. So, meron pong, kung may paglabag, pwede po siyang makasuhan.
Pwedeng makasuhan, pwedeng matanggal.
Uh, yes.
Tama ba ako doon?
Yes, Mister Chair.
Okay. Thank you, uh, Mister Chair. Ngayon, um, punta na ako dun sa detalye. No? Bakit po na-disallow ang humigit kulong kumulang, no, to be exact po, seventy-three million two hundred eighty-seven sa one hundred twenty-five million na confidential fund na dinisburse ng O V P noong twenty twenty-two? Bakit po na-disallow?
Um, as discussed po kanina, meron po silang mga hindi na-submit na documentary requirements. At saka meron din po yung um, expenses nila na hindi po pasok sa uh, expenses allowed by the joint circular.
So yung yung uh, yung seventy-three, o ka na lang for brevity, seventy-four million po na na-disallow, uh, may tendency ba na pagka nag-submit ng mga dokumento, eh, pwedeng uh, uh, hindi nakasama sa disallowance? Possible ba yan?
Possible po, Chair, uh, Mister Chair, if they submit yung documents na hinahanap po namin.
Kasi katulad nito, um, uh, Mister Chair, no, dun sa payment ng reward, no, in cash, di ba nakalagay dito reward payment ten million. Uh, various goods thirty-four million eight hundred fifty-seven thousand and medicine. Siyempre, ang unang tatanong dito pagka sinabi mong reward, kanino binigay yung reward in cash na ten million? Di ba, ibina, kasama ba yun sa mga compliance nyo? Tina, yun yung tinatanong nyo?
Um, kasama po yun sa documents na sinasubmit nila sa amin. Although hindi naman po kami particular kung sino yung particular recipients since they could withhold yung names, as long as sufficient siya na i-prove na reward siya na naibigay dahil sa confidential activities po.
Yes, uh, siyempre, without going to the specification kung sino yung nakukuhanan, siyempre, i-breakdown doon na uh, kailan binigay, uh, bakit may cash reward. Tama ba ako doon, uh, Mister Chair?
Tama po, Mister Chair.
Tama. So yung specifics and breakdown, importante ito kasi kailangan hindi naman pwede lump sum binigay mo without any accountability, di ba? Tama ba ako doon? Uh, okay.
Tama po, Mister Chair.
Ngayon, punta tayo doon sa payment ng various goods. Dinisallow niyo yung thirty-four million eight hundred fifty-seven thousand. Ganun pa rin ba yung hinihingi niyo dito? Anong mga goods ito? Kanino pinamigay? Tama ba ako doon?
Um, it's more on yung ano po ang hinahanap namin, yung success nung success, kung naging success ba, yung successful po ba yung confidential operations nila. Because they, they could have given these to the informants, pero wala namang, wala naman po kami information kung naging successful po ba yung uh, confidential operations or hindi.
So yung sinasabi mo, Mister Chair, na ano na success sa uh, yung uh, program, uh, hindi ba ano yun?
Not the program po, Mister Chair. Successful yung confidential operations po, yung surveillance na na-conduct nila.
Hindi, kasi various goods ito, uh, ma'am.
Yes, Mister Chair. Um, pwede po kasing as rewards yung various goods na binigay nila. Um,
Pag sinabi mong reward, pwede bang goods din yan? Or cash dapat to?
um, kaya po namin siya in-include dito kasi nag, nag-rely kami sa uh, disclosure nila na rewards po siya.
Hindi. Siyempre, ika-categorize natin. Uh, reward comes in many uh, form. Tama ba? Pwedeng cash, pwedeng goods, o...
Pwede naman po, wala naman pong description, Madam Chair.
So, anong... An, sa, hindi ba pwede na, na hindi nyo dinedemand na kung anong specific itong, kasi meron na kayong reward payment, ten million. So, anong difference nito ngayon dun sa various goods na thirty-four point eight five seven million? Kung sinasabi mo ngayon na pwedeng cash ito, di ba dapat nilagay mo na lang reward payment, cash pa rin?
Uh, yun po sana ang ideal, pero based on their explanations, um, ito po ang nagbigay sila ng cash dun sa uh, agent nila na nag-distribute po ng various goods and medicines dun sa informants who they rewarded.
So cash ang binigay, tapos goods ang pinig, pinamigay nung pinagbigyan ng cash. Ganun ba yan, uh, Mister Chair?
Mm, parang ganun po, parang may parang may ano po na may mga informants na mas preferred nila yung goods.
Yung goods. So pagka goods ang ibibigay mo, di ba tama lang siguro ito na dadaan din sa proseso ng procurement?
Yes, Mister Chair.
Kasi na-disallow nyo ito or ano? Pag darating ang araw na talagang ma-prove dito na disallow dahil uh, uh, goods ito at uh, hindi naman confidential fund for, uh, for that purpose.
Ah, ah,
Posible ba na may paglabag ba sa procurement kung sakali?
uh, Mister Chair, pag sa, sa joint circular po kasi, it provides that purchase or rental of supplies, materials, and equip, equipment for confidential operations that cannot be done through regular procedures, such as yung bidding po.
Hindi. Once na na-disallow nyo nga ito with finality kasi dumadaan sa proseso kasi sabi mo kanina wala, hindi na pa naman final ito eh. Kasi pwedeng ma-explain pa, no, na pagka na-explain baka papasok na pasado naman as confidential fund, di ba?
Yes, Mister Chair.
Ang ano ko lang, what if na hindi nga nila ma-justify ito at uh, nahulog na talagang notice of disallowance? Dalawa naman pwede niyang puntahan ito, di ba? Uh, pag na-disallow ba ito, may possibility ba na babayaran ng nag-disburse ito or hindi kailangan ibalik o bayaran?
Um, dalawa naman po yan, Mister Chair. Pwede nilang bayaran as is, or pwede silang mag-appeal on the disallowance.
Yes. Hindi. With finality, in case lang, uh, yung appeal talagang hindi na talaga uh, final na yung findings na disallowed. Di ba? Sabi mo, pwedeng bayaran. Tama?
Yes, Mister Chair.
Okay. Kung, kung uh, na-disallow, na-disallow ito, siyempre, ang pananagutan niya is the whole amount, ibabalik niya. Tama ba?
Yung amount po na disallowed, Mister Chair.
Na na-disallow.
Yes, Mister Chair.
Okay. So ngayon, punta tayo dun sa uh, medicine, no? Ganon din. Yung medicine na yon, binigay ba as a medicine yon na, na mismong produkto or yung goods na medicine, yung amounting to almost twenty-five million?
Um, ganun po yung Based sa documents nila, Mister Chair.
Yes.
Ah, sa explanation po nila.
Tama? Okay, so twenty-five million na medicine, hindi na ba kailangan ito na dadaan sa proseso ito once na confidential fund? Eh, goods ito. Mister Chair.
Um, uh, Mister Chair, yun nga po, ang explanation nila is sa in, hindi sa informant na siya medicines, pero sa agent nila is cash na bigay.
Hindi, kanina tinanong ko nga sa inyo eh. Cash ba binigay ito sa informant at sa iyong informant na cash ang natanggap, nabibili siya ng medicine?
Sa agent,
Yun ba yung explanation dito?
ah, explanation po nila, Mister Chair.
O, kasi eh, same, same yung issue doon sa various goods kanina. Cash binigay, tapos yung cash, binili ng goods. In like manner, dito sa medicine, cash binigay, binigay na good, eh, medicine. Tama ba yun, uh, Mister Chair?
Tama po, Mister Chair.
Okay. Ngayon, meron din kayong tinutukoy sa Notice of Disallowance na three point five million na ginamit raw pambili ng uh, tables, chairs, desktop, computers, and printers. Printers. Tama po ba to?
Ah, tama po, Mister Chair.
Yung confidential funds sa uh, pinambili ng mesa upuan, pwede po ba ito, uh, Mister Chair?
Kaya po namin siya nilagay as an observation po kasi ah, wala po siya sa joint circular.
So, ang tanong ko dito na naman, uh, Mister Chair, kung na-disallow ito at balang araw, dalawa, dalawa naman ang pupuntahan nito, na-disallow na pinababalik mo yung pera or na-disallow na ma-justify. Tama ba, Madam, uh, Mister Chair?
Ah, tama po, Mister
Okay, kung na-disallow na pababayaran, babayaran. Paano kung na-disallow na na-justify? Eh, three point five million ang worth nito pambili ng tables and chairs. Di ba dapat dadaan na naman ito sa proseso? Kasi hindi naman categorized as confidential fund siguro yung pambili ng, ng, uh, ng mesa, ng upuan, or printer.
Um, Mister Chair, ka- ang kailangan nilang i-justify is if um, confidential expense po ito. So, the moment na hindi po siya ma-justify as a confidential expense, disallowed na po talaga siya, Mister Chair.
So, pag hindi na-justify, yun na nga, kanina, um, uh, Madam, no, uh, Mister Chair, pag na-disallow, dalawang pupuntahan, na-disallow, papabayaran, na-disallow na, na na-justify, pero ito nga, pambili ng upuan, no, at worth three point five, di ba dapat nadadaan din sa proseso ito? Yun lang yung inaano ko. So anyway, ang um, tanong, wala bang pondo ang O V P pambili ng tables and chairs na gagamitin pa ang confidential fund? Di ba? Pwede naman i-lodge ito <laughs> on other, ah, as per, di ba, yung mga budget naman ng ah, iba-ibang ahensya, ah, yung pambili, kailangan pa ba confidential fund gagamitin dito? Kayo, as per your experience ninyo na mga auditors ng C O A, kailangan ba confidential fund pa?
Um, Mister Chair, uh, hindi po kasi nila sinagot itong particular particular observation na ito. So, hindi po namin alam yung wisdom kung bakit po sinabi, chinarge ito.
So kaya nyo dinisallow. Ngayon, yung explanation nila when it comes to yung binaga, binabanggit nyo ngayon, ah, hindi mo alam kung anong wisdom nila. So tinanong nyo. O pinapa, pinapasagot nyo sa kanila. Yan, kung anong wisdom nila.
Yes, Mister Chair, C A O S.
Tama ba? Yung pagkaintindi ko?
Hindi naman po wisdom, Mister Chair, pero um, the reason why these uh, expenses were included as charged against the confidential funds when hindi naman po siya included sa listahan.
Dapat.
Cong Lara, you have uh, one minute.
Ah, okay. Yes, uh, Mister Chair. Ah, tapusin ko na to. Anyway, uh, Mister Chair, yun lang ang mga gusto ko lang na bigyan ng ano dito. Ah, just to um, stress a point here na itong mga proseso at may mga items dito na sa tingin ko at ah, siguro naman na ah, yung mga nanonood na sa atin ngayon na once na sinabi mo confidential fund at eh, ito hindi mo naman kailangan na confidential fund pambili mo dito dahil justifiable ito kung sakaling ipe-present mo ito na pambili ng computer table. No, at uh, panghuli ko na lang, uh, Mister Chair, no, follow up lang dun sa issue kanina uh, binanggit ni uh, Chairman Paduano, ni Chairman Acop sa duration palagi ng uh, C O A reports natin. Uh, if ever, Mister Chair, i-manifest ko na lang, hindi introduction, introduction of, uh, kung sakali man magkakaroon tayo ng uh, legislation to effect, no, itong mga sakali na mapag-usapan yung uh, uh, paggawa ng mga polisiya, lalo-lalo na sa C O A, na i-consider yung time frame, duration, no, ng mga reports ninyo kasi it might happen na Uh, ito kasi palagi kong sinasabi ito sa pagdinig, lalo na nga, no, nag-start ito dun sa case namin sa Cagayan. It is a deterrent kasi kung mapabilis sana ang proseso natin, hindi na tayo aabot pa ng ganito eh. Palaging sinasabi ko, hindi titigil ang paglabag sa batas. Kung sakali, patayan, kung wala kang mahuli at walang makasuhan at walang matensyon, masentensyahan, it will, there's no deterrent anymore na gagawin ulit yan. So, ganun din dito sa mga paglabag na ito. And first, i, i ano ko na lang dito, Mister Chair, na if I may suggest, no, para ito na yung mga C O A auditors din, kasi nangyayari dito, with due respect sa inyo, uh, auditor, no, and, and other auditors, no, kung talagang uh, trabaho lang talaga ginagawa natin with no intent na madidelay ito, no, kailangan um, balang araw pag talaga yung very, very uh, uh, subjective ang pagiging cause of delay, dapat hold accountable din ang auditors at magkaroon din ng penalty, no, Mister Chair, para maging deterrent din sa kanila. Pag, kasi katulad nangyari sa public accounts, uh, Mister Chair, nagsabi yung uh, in charge to submit uh, uh, all the reports in a particular date. Parang baliwala lang, natatawa pa sila na magsabi, di ba, uh, Chairman ako, no? There, wala, parang wala silang uh, uh, no sense of urgency, no sense of responsibility, kahit madelay na. Eh, ano pa, anong cost? So ito, ito lang, uh, Mister Chair, sana po uh, mabigyan din natin ng uh, uh, pansin ito at uh, karampatang mga legislation. So yun lamang po, Mister Chair, maraming salamat.
Thank you.